Nakasakit na ako tomorrow. Ay, later.
Hanggang 3 lang ba tayo dito?
Hindi, yung ano lang, yung weakest hanggang umaga gusto mo. <laughs> Huwag ka na matulog.
O siya, bye na guys ha. Pahinga na kayo. Good night, people.
Ay, pagod na ako.
I guess I want to sleep now by 3.
Natutulog ka na?
You're tired.
Oo.
Oh, yes.
Oh, sleep na tayo.
Ow!
Sleep na tayo pag 3, ha?
Pumitik ah.
Ako, kakastart pa lang mag-campaign eh.
Sleep na tayo pag 3, ha? Hmm?
Hindi ko na mag-campaign.
Putang ina.
Kanina pa ako mag-11 p.m.
Pahinga na ikaw mag 3, ha? You go to sleep na din, ha?
Buti ka pa.
Hmm?
Ah, bid to save ko. Hindi! <laughs> Hindi.
Inulit?
Let's go.
Kilala mo kung sino bid to save ko?
Where are you?
Sandria, kilala mo kung sino bid to save ko?
Ako kilala ko.
Ulol?
Nakita ko na.
Ah! Ah! Shit! Aray ko!
Bakla ka, nanay ko yun eh.
Grabe! Ang higpit ng yakap! Namiss mo ba ako?
Pabigatan tayong kamay, baby ko.
Yakap na ba? Ayos ang damit.
Ay!
Ay! Ba't kasi?
Guys,
Ha?
Oh, wow, oh, wow.
nangangailangan po ako ng tulong nyo guys. Magandang umaga po.
Oh, wow.
Hmm?
Oh, wow.
Nahulog? Hmm?
Mm-mm.
Nahulog?
Mm-mm.
Nasa weakest po tayo this week,
Nahulog?
Opo.
guys.
Nahulog?
Opo.
Yes po. You buy!
Mm-mm.
Sabi, you buy!
Ay, wala na, bye.
Ay, wala na ba buy? Sabi, you buy lang.
Ay.
You buy bukas, ha?
Guys, I did my best, guys.
Upay bukas.
And also, mahina po talaga
Magalit, baby.
Ang ato ah.
ako sa live selling.
Magalit ato, ah.
Pero dahil sa inyo, guys, gagalingan ko pa lalo.
Magalit ato. Si Charm nandyan.
Alam ko dun ako
Hi!
Charm!
nagkulang.
Charm!
Nandyan ka.
Asan siya?
Kaya naman guys, talk merch po.
Nandyan sa phone ko.
Ah, wala naman.
Nasa post ko na po mismo yung link, guys.
Nandyan.
Bili na po kayo.
Nandyan na siya.
Isa po sa mga weekly challenge po namin ang talk shirt po. Dapat po makabenta po kami at least 25 pieces po.
Yakap na. Aray.
50 actually.
Hoy, kailan kayo uuwi dito? Kailan pa tayo uwi?
50 pieces.
Saturday. Weekend. Uwi kami dyan.
Kasi po, for sure, hindi ko po
Weekend!
So, I swear, uwi kami dyan.
talaga kaya.
Ako na nagsasabi.
Sinubukan ko na po yung best ko, guys. Pero, my best isn't good enough.
Be, ako na nagsasabi. Namiss ko kayo ni Star, tsaka ni Bex.
Hindi naman ako namimiss dyan, ikaw lang.
Namimiss ko kayo ni, ano, ni Star tsaka ni Bex.
Kaya naman, guys. Tulungan niyo ako.
Shot na. Tara!
Kala mo talaga yung nag-aaya ng umiinom. Di naman umiinom.
Okay, kala mo naman. Di naman tumatagay.
Guys, tabangit ang ko ninyo, guys. Uy, maluwis ang tulong mo na ako.
Guys, tabangin ka tuyong tangan. Uy!
Ay, guys, tabangi kog nimo, oy.
Ano yan?
<laughs>
Guys?
Guys, kadaba.
Ano ka dyan?
Di, guys.
Guys, tabangi.
Tabangi kog nimo.
Kugni mo, uy!
Oy, na.
Ah, galing.
Tabangi kog nimo, oy.
Guys, tabangi kugni mo, uy!
Oh, yay!
RC!
Guys, tulungan niyo daw siya.
Ang cute nun.
<laughs> Ang cute niya.
Hi, Cedric!
Sana kasi Sana kasi pumunta ng swimming.
Hi, Cedric!
Sorry po.
I miss you, RC!
Sorry po, di kami pinayagan eh.
Ay, i-content na lang ugma.
Tabagi ko ni Uy!
Tabagi ko ni mo, uy ba?
Bisaya.
Kabagi tug ni mo ba?
Yun sa Bisaya.
Oo.
Pero pag sa amin, guys, buligi ko.
Guys, Buligi ko.
Buligi ko, di ba?
Buligi ko, di ba?
Di ba, di ba?
Buligi niyo. Hindi, buligi niyo ko.
Buligi ko, di ba?
Buligi ko di.
Buligi ko di.
Ay, buligi ko di.
Buligi ko di.
Buligi.
Kasi sinabi niya, buligi ko, di ba?
Buligi. Buligi ko di. Buligi ko di.
Buligi ko di.
Kuya, pa-charge ako saglit. 1% na lang ako.
Ay, wag na lang.
Saglit lang. Mapapatay na yung phone ko.
Hi, Cedric. Unta, nalipay mo, guys.
Kunin ko lang yung charger ko.
Bilat tibay!
Hey, wag magmura. Mag-end na din naman ako.
Ako ning laban ugma. Kay
Bilat tibay.
Hi, Maria Kim Garoy. Ayun na nga, guys. Mag-end na ako kasi.
Sean!
Bye, guys. Thank you so much. Sean! Kalilintian man ni man. Di puta.
Di puta! Linto!
Be, no, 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 no. Hindi, wag na ganyan. Sige na, bye-bye, guys. Wait lang, ayusin ko lang yung bata.
Amber.
Bye-bye.
Bilat tibay.
Bilat tibay.
Lovey!
Puta linti ah!
Lovey naman.
Di puta ah!
Hindi! Hindi ka ganon.
Ah, sweet yun, sweet.
Hindi yan sweet lang ga ko.
Di puta ah!
Yun.
Dinte man yung kalibutan ni man.
Dinte, Maria kalibutan ni oy.
Gusto ko pinagalo niya Ilonggo tsaka Bisaya.
You stop na, ha? Yeah, you stop na. That's mura.
Yawa!
Rose!
Yawa!
Tabang Rose!
Be, love you. Tabangay pud mo di oy. Yatay ka man ba?
Yatay, di puta linti ka man ah!
Kinumpleto.
Ikaw.
Gusto ko yun.
That ha? You don't do that ha?
Yawa!
Yawa!
Kumpleto na Bisaya tsaka Ilonggo. Ano
Ay, be! Gusto ko yung yawa! Yung iba, mukhang tigre, pero siya parang tutoy.
Parang maliit na bata. Oy, pero wag ka pag nagalit yan, tapos nagyaan ako.
Piste!
Ay! Sino ang katudlo sa may comment niyo? Piste ko, no?
Piste ko yawa!
Love! Tingnan to ano sa comment to, piste ko. Hindi, love. Okay, babe.
Piste ko yawa.
Huwag ka gaganon. Sochi! Hindi, love.
Bakit Bisaya ba si Sachi?
Love. Love. Okay, stop doing that.
Piste ko yawa.
Hindi. Gusto mo alis ako dito?
Piste ba yan?
Parang ako yung minumura mo dito.
Ah, piste!
Alam mo ba?
I-shout out Pretty Abigail Monta, what's up?
Alam mo? Love, di ba pag
Buy ko merch ni mo, HM.
Bilat si Bay.
Love!
Oh, nasa ako ang ano.
Di ba pa, love? Di ba pag sa aming dialect, pag Ilonggo, kung sino katabi niya tsaka yung kinakausap niya, tapos bigla siya nagmura, feeling namin na kami yung minumura.
Bilat si Bay.
Ano, 499 lang, 499.
Bilat si Bay.
Yoshi, I miss you so much, love.
Yan yun Be, ako yung kinakausap dito eh.
Eh, siya nga.
Hindi mo siya kinakausap.
KD!
Miss you so much, love.
Bilat si Bay.
Gago si KD nagpapa.
Dito na ako.
So, ayun na nga.
Siya to enjoy. Dito na ako sa
Ay, sorry.
Sorry, ma.
Mama! Mama!
Pa-help ako, guys.